Pagaling ng kulugo ko guys, or yung kulunggo or ano yung tawag sa inyo, yung kung saan saan lang tumutubo tapos na dumadami siya kapag hindi natin na, na gamot or hindi, hindi siya namatay, dumadami siya. At ito guys, yung halaman na to, ayan, i-share ko lang sa inyo. Ayan, kasi madagta ito yung klase ng halaman, hindi ko alam yung exactly pangalan nito. At uh, kung saan saan ito tumutubo. Pero yun nga, kasi yung bata pa ako or yung matagal na yun, matagal na panahon, yung marami pa akong kulunggo, lalo na sa dulo ng mga daliri ko meron yan, sa palad tapos sa talampakan. At uh, dahil hindi ako komportable kasi nga yung kulugo kasi, lalo na pag malaki siya, iba kapag uh, hindi ka komportable kapag uh, may ganun kulugo ka, tapos madami siya. Kaya gusto ko talagang walain. Yun, may nakapagsabi lang sa akin na ito daw yung gamot, ginagamot niya rin. At ginawa ko lang naman, wala namang nawala. At yun, uh, nagulat na lang ako na wala na siya, natuyo sa pamamagitan ng dagta nito guys. Madagta ito yung ganitong klaseng halaman or damo, ano man tawag dito, kasi kung saan saan na ito tumutubo, hindi ko alam yung exactly pangalan nito. Pero yun, gusto kong ibahagi sa inyo. At kung gusto niyo ng mga alternative lang na pamamaraan, kung gusto niyo gamutin yung inyong may kulugo kayo, ito subukan niyo to guys, yung dagta nito. Subok na subok ko to, dati pa. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo ngayon sa aking YouTube channel. Sabi ko nga, uh, yung mga tinuro ko dyan, mga tip, mga tutorial, or yung mga based sa experience ko yan, at gusto kong ibahagi sa inyo. At uh, ito is naman, nakatulong dito sa akin, or ito yung isa sa nakapagaling ng kulugo ko guys, yung halaman na to. Yung gagawin mo nito, i-ano mo lang siya, i-anuin mo yung dagta niya, nilkatira mo muna yung kulugo mo, tapos pagka nanilkatira mo na, lagyan mo ng dagta yun, tuluan mo ng dagta niya. Madagta to guys, magpitas lang kayo ng dahon nito, kahit yung maliit or malaki, madagta ito. Pitasin mo lang tapos ilagay mo sa kulugo mo. At ayun, hindi ko alam kung ano talaga yung exactly nakapagaling sa akin, pero ayun nga, nagbumaling siya, natuyo. At uh, ngayon wala na akong, nawala na yung kulugo ko lahat, halos lahat nawala na. Kaya yun, uh, hindi ko masabing napaka-effective ng ganitong klaseng halaman, pero based sa experience ko, ito yung mga ginagawa ko dati guys na ginagamit ko sa aking kulugo, yung halaman na to.